I can honestly tell him that I'm gonna knock him spark out. I'm gonna knock his spark out.
Oh, and down goes Prince Naseem. Down goes the Prince.
Hindi pa man nagkakasubukan sa ibabaw ng lona, kumpiyansang kumpiyansa na ang tinaguriang prinsipe ng United Kingdom na si Prince Naseem Hamed na wala nang makakasira at makakasabay sa kanyang malapalos na galawan.
We know the best featherweight in the world is, and I'm gonna look in you in your eyes. This is your house. Knock Kevin, Kevin.
Nakilala si Hamed sa kanyang kakaibang estilo ng pakikipaglaban kung saan akala mo'y nilalaro-laro lamang niya ang mga kalaban bago nito i-knockout. Kung titingnan nga ay parang walang kalakas-lakas ang mga suntok nito at animoy isang tapik lang sa kanya ay babagsak na agad. Subalit maraming boksingero na ang sumubok na sirain ang malinis na record nito at madiskaril ang mataas nitong ambisyon, ang pinakamagaling na boksingero sa buong mundo. Subalit wala ni isa sa mga ito ang nagtagumpay.
Robinson, oh, he's got it. Down goes Robinson.
December nineteen, nineteen ninety-seven, kakaharapin ni Hamed ang sinasabing tatalo at nangakong magpapatulog sa kanya.
Go on, go on, look at me.
I'm gonna smoke your boots.
We'll see. We'll see.
Si Kevin Kelly na may Malaroy Jones na galawan na may impresibong record na forty-seven wins with thirty-two knockout habang isa lamang ang talo. Malaking laban ito para kay Hamed na may malinis na record na twenty-eight wins with twenty-six knockout. Ito kasi ang kauna-unahang laban ni Hamed sa bansang Amerika kung saan magiging daan niya papunta sa pagiging boxing superstar at pay-per-view king. Nakataya din sa labang ito ang W B O Featherweight title na ididepensa ni Hamed sa ikapitong pagkakataon. Bago pa si Kelly ay walo na ang sumubok na agawin ito kay Hamed, subalit ang lahat ng mga ito ay knockout ang inabot. Kaya naman kumpiyansang kumpiyansa si Hamed na hinding hindi man lang siya mahihirapan kay Kelly. Subalit ang pagiging overconfident nito ang maglalagay sa alanganin ng kanyang karir. Sa unang round pa nga lamang ay nangaasar na agad si Hamed.
Two seconds into the round. Keep the hands. I don't think you get points for that in New York. Twenty to go, just about round number one.
Subalit ang pagiging overconfident nito ang maglalagay sa kanya sa alanganin.
Oh, and down goes Prince Naseem. Down goes the Prince. Kevin Kelly timed it and caught it.
Matapos bumagsak ay natawa na nga lamang si Hamed at tila aminado sa kanyang pagkakamali. Sa round two ay muli na namang nakatikim ng solid sa mukha si Hamed habang tumatakas ito sa pag-corner sa kanya ni Kelly.
He's hurt him again.
Maya-maya pa nga ay muli na naman itong nakatikim ng knockdown.
No Pernell Whitaker move. Down Down he goes again. Another big punch by Kevin Kelly. Oh, he is. Good shot. Prince Naseem's glove. He's getting beat up right now. Kevin Kelly looks like he slipped in the corner. That was it. Another big right hand. Kevin Kelly is doing a lot of damage. He's got Naseem Hamed hurt against the rope.
Sa pagpapatuloy naman ng laban ay nakabawi si Hamed ng knockdown habang na-excite si Kelly na tapusin ang laban.
The guy was a big puncher. Down goes Kevin Kelly. Folks, now it's turning into a slugfest. Kevin Kelly's trying to end this right now. Kevin Kelly.
Pagpasok naman ng round three ay muli na namang ngumuya ng suntok si Hamed sa unang minuto.
Oh, a big shot. Naseem is out on his feet. I think Naseem is out on his feet. He wobbled something big. Good short punch by Kevin. Trying to get inside a little bit. Rumble on the inside instead of staying out. He's getting Prince Naseem.
Pagdating naman sa corner ay makikita na tila napapagod na si Kelly na senyales na iniinda nito ang pagod sa kakahabol kay Hamed at sa pagtanggap din nito ng mga suntok. Pagsapit naman ng round four ay patuloy pa din sa pagtanggap ng mga malilinis na suntok si Hamed dahil na din sa palaging nakababa ang depensa nito.
Kevin reaching Naseem again. Oh, Kevin throwing those overhand shots.
Sa pagpupumilit nga na tapusin agad ang laban ay nag-o-overcommit na si Kelly at tila pagod na pagod na din dahil sa mga suntok na pinakakawalan nito subalit hindi naman tumatama.
Good right hand by Naseem. Kevin Kelly is still dangerous. And he's calling that a knockdown because Naseem Hamed's glove touched the ground. That happened earlier in the
Kaya naman naging pagkakataon ito kay Hamed para pabagsakin si Kelly na kinakapos na sa hangin.
now. Down goes Kelly again. forty seconds to go in round four.
Eight, nine, ten.
They stop the fight.
Knockout ang inabot ni Kelly na hindi umabot na makatayo sa bilang ng referee. Tuwang-tuwa naman ang corner ni Hamed dahil nakalusot sa peligro ng knockout at unang talo ang kanilang alaga. Tagumpay na naidepensa ni Hamed ng kanyang W B O belt at umakyat sa twenty-seven knockout sa twenty-nine na panalo ang malinis na record nito. Sa kabila naman ng pagkapanalo ni Hamed ay marami na ang nagduda sa kakayahan nito sapagkat tatlong beses itong bumagsak at kitang-kita na hirap na hirap din ito sa laban. Ang pagbaba nito ng depensa at tila wala sa tamang lugar ang mga paa ang nakikitang dahilan kung bakit madali lamang itong napabagsak ni Kelly.
Nagtagal pa ng apat na taon ang pamamayagpag ni Hamed sa featherweight division kung saan halos knockout ang inabot ng mga nakakaharap nito. Hanggang sa makaharap na nito ang sisira at tatapos sa kanyang maningning na karir. Mas matindi pa nga ang inabot nito sa kamay ni Barrera kung ikukumpara kay Kelly. Bumagsak man kontra kay Kelly ay nabawi naman ito sa pamamagitan ng knockout. Subalit pagdating kay Barrera ay buong laban na puro pamamahiya ang inabot nito.
Barrera boxing, not just wading in. Gets to the body, wobbles now with a left hook upstairs.